Ayan, kanina nagse-self video ako. So ngayon naman ito yung harap ng aking nilalakad, o diba? Pababa ito guys. Ang ganda, napakalinaw at saka napakalinis na lugar. At saka iniikot-ikot ko muna ang camera para naman kunwari makikita nyo ang mga kung ano-anong nakikita ko dito, diba? Kung baga kung ano yung nakikita ko, dapat nakikita nyo rin, diba? Para ang saya. <laughs> O, diba ang ganda guys? So pababa ako niyan. So medyo mataas-taas konti ang video na ito. Pero hindi naman kayo siguro magsasawa magtingin ng mga view niya kasi napakaganda, napaka-green, 'di ba? Ayan, napakaganda niya guys, punong-puno ng mga puno at napakaganda pa dahil malinis siya. Tingnan mo, sobrang dami ng puno pero walang mga dahon na nalaglag. <laughs> O, di ba? Ayan yung binababaan ko at yan po ang ano, yung pinipicturean ko yan guys, di ba? Ayan, napakaganda niya guys. Oh, butterfly. Habang tumitingin ako dyan, sabi ko, wow, naa-amaze ako dito. Hindi lang bukod sa malinis at napakagandang paligid at marami pang makikita at may tambayan din dito guys. O, tingnan niyo ang butterfly, di ba? Ang ganda ng pagkagawa. At may mga bulaklak pa dyan. Yung mga bulaklak yan, totoo yan. Itong butterfly ay ano lang yan siya. Di ba ang ganda? So, habang tinitingnan mo yan, may makikita ka ditong parang lake. Ah, di ba? Parang lake. Pero mga under of renovation pa yan dyan. Pero kung matapos yan, ako, maganda yan. Napakaganda dito. Kaya, huwag na kayong magsawa sa akin kung linggo-linggo ako ang nandito guys. So, hindi pa yan. Mga 2 linggo pa ako nakapunta dito. So, ngayon ko lang yan napuntahan dito sa baba. Kasi doon lang ako nagtatambay sa taas. Ayan. Meron ditong waterfalls ba yan? <laughs> Ayan, napakaganda, di ba? Oh, tingnan nyo. Ang puno lang talaga ang nagdadala guys. Sobrang ganda. Di ba?